Guys, ito yung aking menudo.
Tingnan mo ito.
Kami lang ni Risa at may puto pa dito, sandali. Ooh, yummy.
Natunaw ang cake. Eh, ang
Oh, saktuhan lang. Puto, mga amiga. Mm. Ako, kulang na lang ang parte. Busog kami mamaya. <laughs> Kami lang muna ni Risa at si Billy nandun. Mag-live ka? Sino yung si Marian? Marian, let's eat! Ah, kutong mo, madam.
wow.
Nag-improve na tayo. May lamisa na kami ditong maliit, oh. So, ayos na. Saktuhan sa aming upuan. Nasagot?
Makatulog.
Tulog na yan. May halo tong manok. Manok tsaka giniling na baboy at hotdog. Ayan.
Akin ang kakamayin, malinis pa naman ari.
Kainin. Kamayin mo na yan. Sabi ng mga matatanda, gamot sa pas. Kaya ako'y nasanay sa
Ako din.
sinusunog pa nga yan. Yung mga pag nalipasan.
Tignan mo ako'y naka na
Ang lasa? Tabang?
Okey. Masarap ng bawang mo 'to.
Uy, alam mo, pag umaga, nagagawa na ako ng celery na biniblend na.
Mm.
Sabayan ko ng okra. Saka apple, iniinom ko bago ako kumain.
Mm.
Yun muna.
Sabi ni Barok.
Masarap to smoothie sa ano ah. Ihalo sa celery.
Sabi, oo, masarap ang celery.
Yun ang ginagawa ko ngayon.
Ala alam mo nga alam mo ang ginagawa alam mo kay alam mo pagka yung purong celery, ang ano lang, ang tapang lang ng ano.
Sarap umihi. Ang tapang. Hindi ko kaya.
Kaya ko.
Kaya mo.
Hmm.
Dati pinupudin ko.
Alam mo nung una nakitulad lang ako kay Nova kasi yan ang iniinom ni Nova. Tuwing umaga. Ay maigi rin pala yung aking pakikitulad.
Maganda nga daw yung sa kidney, panlinis. Ang sarap ng ihi ko. Malinaw pati.
Tapos, eh
Guys, kain tayo oh. Menudo lang.
Kain taw kain tayo, tapos sabi, ah ano, yang yung ano nila niha hinahaluan ko ng nabili pa akong green apple. Sabi ko, "Muntik na yan, kung ano yung nandito."
Yun na.
Mm, bibili pa ako, eh, gayon din.
Haluan mo ng okra, ang sarap.
Hmm.
Malapot-lapot na.
Mm.
Pero mabilis lunukin.
Ma maano madulas.
Madulas.
Ano ba naman itong hotdog na two dollar? Wala nang seven eleven dyan, oh.
Wala na?
Lumipat na dito katapat na nitong boxing hub.
Bihira kasi ako mapadami. Grabe ka.
Hindi ako araw-araw naliligo ng soap.
Bakit? Hindi, wag mo lang shampoohin.
Hindi na lang ako sa shampoo.
Ako kasi ganyan, hindi na ako lagi nagsashampoo. Ano, ang ano ko, nap, napapano.
Alternate day na lang.
Hindi ako napapano, napapano.
Ako'y ano, hindi ako nagko-conditioner.
Ang lakas pa ng laglag ng... Ako hindi ako pwede mag-condition.
Simula na nag Conditioner talagang maganda. Shampoo ang hindi.
Kaya nilalagyan kong oil.
Mm.
Parang hindi naglaglagan ang buhok.
Sa akin, malakas.
Ako, malamang maglaglagan ang buhok ko.
Ito na lang kaya dalhin ko sa ano. Party dito.
Okay lang lang.
Madali palutuin.
Christmas party. Menudo.
Pwede na lang.
Kanya-kanyang dala. Ano kaya magputo na lang ako?
Bibili na lang.
Hmm. Ano lang kaya buto-buto, no? Na menudo.
Kaldereta.
Pwede ba yun?
Hindi, walang menudo. Kaldereta yun. Lagyan mong peanut.
Hmm? Bili na lang ng
Kaldereta yan. Ang sarap.
kaldereta sesame ba rin? Kaldereta seasoning.
Mm, kain tayo eh.
Yan na lang.
Kaya lang, pag nagkuko ko, ilalagay ko sa cup, ang daming trabaho.
Ganyan lang.
Mm, hindi, ayaw ko ko.
Slice-slicein mo, tapos ilagay mo sa malaking ganito.
Yun na lang kung masarap na yung bawang.
Pero manipis niya.
Yun na lang ano, Tita Maris, yung ganyan, yung ganyan na lang gawin mo.
Yung gaya na dati, oh. I-slice mo, tapos ilipat mo sa malawak na.
Ako bibili na lang ng ano.
Yun ay ma...
Mga alan do. Ayun pala ang camera ko eh. <laughs> Gutom na gutom.
Nasa
Sabi ni Binet, Mami, baka naman yung pinabili ko sa yung bulldog ay kinakain mo na diyan. <laughs> Baka inubos mo na. Sabi ko, yung bulldog, yung noodles na Korea.
ang alin? Ano yun?
Sabi ko, eh, eh, nadiyan sa kahon.
Ang dami na yung Korean noodles sa atin.
Ay, ang mahal.
Lahat naman mahal.
thirty-five ang isang piraso.
Eh dito,
Ay, binili ko yung ano, kumbaga yung six dollar mahigit. Ilang piraso na yun.
Lima. Hmm, lima.
Sabi, sabi niya, Mami, baka naman yung aking bulldog ay kinakain mo na diyan, baka wala na.
ganun talaga, sinasamantala ka ng musika.
Sabi ko, eh, ayan na diyan sa kahon. Narinig baga. Ay, pwede ko bagang silipin, yun lang ang kukunin. <laughs> Hindi.
Isa
Hindi pwede.
<chuckles>
Sabi ko, sa Pasko na parang
Oo, para hindi kayo mawalan pag, pag Christmas.
Kaya nga, mm.
Ngayon, wala, magkakatawa.
wala na, ubos na.
Hindi na excited.
Ba't saan naman ito? Ito na lang lutuin mo, ganito na lang.
Ah, madali lang.
Half half.
Bibili na lang ako ng manok.
May halong manok yan. Pero hindi ko na giniling. Inano ko. In-slice na ko.
Dati.
Anong oras ang practice dito?
One o'clock. A- ano na lang ang dalhin natin ito?
Yan?
Oh, wag na.
Yan?
Mm.
Hindi rin naman tayo, Tita Maris, makakapagduyan.
Ba?
Eh, syempre nandito sila.
Hmm? Ako, magdadala ko doon.
Ay, di dadalhin natin. Eh, kasi magpa-party tayo. May mga palaro. Maglalaro tayo.
Eh, maglaro sila at ako yung upo.
Ano naman.
Wala naman upuan din eh. Oo.
Ay, yung mali ko.
Pero kumbaga, hindi ko na dadalhin ito.
Mm, hindi na. Dalhin mo na lang yung isang bag, lagay mo yung duyan.
May mga pinga naman.
Ganun din ang gagawin ko.
Mm.
Isang bag, tapos yung pagkain na dala ko. Sino nga magdadala ng kanin?
Ay, yun ay ano na yun, sila na yun.
May dala na sila.
Siya ulam lang ako, ito lang.
Mm, kanya-kanya daw dala.
Ano yung, ay, aling manok yung prito?
Oo, yung dun, oh, yung binili mo piraso.
Ay, yung dito, yung malasa?
Naku, ang anak ko naman.
O, Risa, tikman mo yung luto mo. Mm-hmm.
Mas masarap yung bawang mo ngayon.
Masarap nga, luto siya eh.
Suka yan buti.
Hindi nakain ng may suka. Pinakain na naman ng Tita Maris na may suka.
Eh bakit yung adobo nila may suka din naman nila?
<laughs>
Wala, wala.
Wala ba suka?
Wala. Pinapain na lang ni Tita Maris, hindi niya alam.
Nilalagyan ko pero hindi ko sinasabi.
<laughs>
Hindi ko alam kung ano.
Dumating na si Madam Marian, oh.
Wala akong idea.
Hindi ka ba sinagot ni ano, ang ate?
Anong oras na, Madam?
Ate, lalong umiksi ang ano mo, umiksi ang, lalong umiksi yung, lalong umiksi yung binti mo sa kanan na ako tulog mo.
Inaasar ako ng... Inaasar ako ng ano, oh. Late na nga dumating, mapang-asar pa. Oo nga, iksi ko nga. Lalong umiiksi. <laughs> Buiset. <laughs> Matamis, Madam? Tingi.
Korea na yan eh.
Ba't wala ako sa marathon this week? Uy, nag eighty dollar na yung ano ko, ah. <laughs> Income.
Nagrereklamo ka eh, nung last week na bago tayo magpahinga, tayo nakasalang eh.
Oo nga, maganda yun.
Kaya mag-antay ka.
Oh, mag-short na lang tayo.
Nakashort ka na nga eh.
Ang short ko minsan walang views. Yawa na yun. Kakaasar sila. Nagbago na naman ang format ng YouTube ngayon, ano?
Nakakalito na, ang hirap na gumawa ng playlist kasi kailangan mo ano.
Uy, nagbago na naman set up ng YouTube ngayon.
Nagbago nga, kaya ang hirap gumawa ng playlist. Nakadulo. Hindi pa ako nakapag...
Su- solo-solo na. Yung gaya na pag nag-upload ka, pag clinic mo, solo na lang siya. Hindi na yung group na nakahilirang video.
Pero eighty dollar na yung ano ko, ah, income.
Sana all may eighty dollars.
twenty na lang, Risa, oh. Lagyan mo twenty. Para masweldo na.
Baka naman.
<laughs>
Baka naman.
Baka naman.
Baka naman.
Pamerienda ni Madam, oh. Pakwan. May pakwan, may manok pa din eh. Ito manok, manok. Ma oh, mainit pa.
May manok.
Oh, bagong luto.
Lagyan mo dyan.
<laughs> Mainit.
O sabi ko, dalawang ganyan na lang yung bilhin niya.
Oo. Tapos lagay mo sa tray na medium size.
Oo, oh, may ilagay sa tray, pag-isahin para hindi halatang ano.
Sa fifteen.
Oo, oh, wag mo. Oo.
Tipid pa.
Kaysa uh, hindi naman siya makaluto. Di?
Tama! Practical way.
Masusuka si Madam ng...
Kain tayo guys. Merienda.
Ay, merienda time na mamaya, hapunan na natin.
Apple. Uulan na.
Nakatuyot naman na rin mga bata, oh. Mga hubad.
Mainit kasi.
Pwesto na.
Mainit.
Mga hapon yan.
Hapon o Korean.
Hapon.
Dinner time na kami dito. The only menudo. Menudo ulam sa puto. Ayan.
Are you gonna go home already? You don't want to play already? Okay.
Diyos ko, hindi ko maubos ito. Yung iba, iuwi mo yan.
Grabe naman. Mm.
Tapaw.
Kunti na lang yan eh. Ubusin mo na.
Tapaw daw niya yan.
Mm. Ako niyan yan. Bibigyan ako ng mga yan, be.
Ano yan? Ang bilis naman. Nakagat din.
Ah.
Nakagat din din ako eh.
Number nine.
Kumakain, nakikipag-usap.
May wings. Um, kutsara, madam. Risa, kutsara daw.
B.
Billy, makikain uli ako.
Sarap ito sa kape.
Ano ba yung kutsara?
Kaya nga, may kape ano.
Mm-mm.
Yung kapibara ko ba?
Ay, di, ano, may, may ano tayo, may, bili tayo ng, ano, ay gawa tayo ng hot choco sa Christmas.
Kanina tumawag si Ama.
Ah, choco. <laughs>
Bakit?
Mer meron akong termo.
Oh.
Um, may ano naman kami dyan, pwede natin init-initin.
Ligpitan ng mga person kay gabi na naman. Mag alas siyete na.
Hmm, alas siyete. Two minutes na lang, alas siyete na.
Wala ni Bailey bukas na.
Lights on.
Lights on, lights off.
Thank you.
I miss you, Tututu. I miss you, Risa. Don't leave me alone. Oh my God. Pang-asar.
Eh, yung dalawang magkapareho yung ano, yung oo.
Nakita mo? Saan doon?
Yung is, yung babae nakaupo doon.
Ah, dito yung kanina maingay doon? Nakapula?
Sa, doon sa may puno.
Oo.
Tapos naka-pink.
Ah, sila pala yun?
Malamig.
May ilaw na. So, ibig sabihin, alas siyete na. Uwian na ng mga kuan, kunyangers.
Mga person.
Uwian na ng mga person. Na isa. Para isang diabetic na lang sa isang araw. Bye!
See you Sunday! <laughs> Sigurado nandito ulit sa loob.
Naman tayo dito.
Ay, oo, wala pa na. Ay,
Plastic. Tupperware.
ingit ka lang.
Double Tupperware.
Gagala tayo sa linggo na. Risa! Saan tayo sa linggo?
Sa Center.